Hello mga kaibigan. Merong mga nagtatanong sa akin sa mga kaibigan natin. Bakit daw yung manok niya maputla, kulang sa katawan, payat, walang ganang kumain, sakitin, hindi niya, hirap na hirap siyang mapabuka yung katawan. Well, mga kaibigan, parang tao din yan. Diba? Meron tayong mga kakilala na payat na kahit anong kain, kahit anong purga. <laughs> May mga ganyan tayong mga kaibigan or kamag-anak na hindi tumataba. Or meron naman tayong mga meron tayong kapatid o pinsan o kamag-anak, tabing bahay na masasakitin, di ba? Madali siyang tamaan ng sipon o anuman. Meron naman tayong mga katulad ko, konting kain lang, pataba ka agad. Parang mga alaga din natin yan na merong mga mahirap patabain, mahirap papayatin, parang katulad ko, merong masasakitin. Ganon din yung mga alaga nating manok. Pero syempre, katulad ng mga tao, may mga ordinaryong tao, di ba? Na madali silang pumayat, madali silang tumaba, depende sa kinakain nila, sa diet nila. Meron namang mahirap na hirap magpapayat, katulad ko. Meron akong pinsan na payat na hirap na hirap naman siya magpataba. O, taga si Kenneth. O, shout out sa iyo, Kenneth. Hindi siya tumataba kasi talagang ganun lang yung katawan niya eh. Tapos meron naman akong pinsan din na masasakitin. Actually, yung kapatid ko dati, yung nung bata pa kami masasakitin. Pero may certain times lang na period na hanggang doon lang yung masasakitin niya. Hanggang sa hindi na siya naging masasakitin. Parang ganyan din yung mga alagang manok. May mga certain period na mahirap siyang patabain. Pero eventually, makukuha mo rin yung panahon na mapapataba mo siya. O meron din masasakiting manok na bandang huli, matatanggal din yung masasakitin niya. Para mga tao lang din. O, eto, napaka-healthy manok niya. Kunin natin. O ito, katulad nito. Kay Aling Mima ito. Lemon yellow-legged hatch. Yan. Ito, healthy. Although yung mga paa niya, nilagyan na ng red coat, pero mapula pa rin yung mga shanks niya. Yan, oh. Tapos yung mukha niya, pulang-pula, makintab ang balahibo. Ito, hindi na to in special na medication. Sadyang healthy. Parang tao, merong sadyang healthy. Meron naman kailangan pang bigyan ng mga vitamins, mga pupurgahin para makuha mo lang yung kanyang pagka-healthy. Pero ito may mga natural na ganito. Kintab ng balahibo.
Oh, magandang pagkakaalaga niya. Galing to sa Tootsie Roll GF. Ganda, no? <laughs> Kay Aling Mima ito, napanalunan niya sa Thunderbird Product Seminar. Ang ganda, ganda ng katawan. Ganda, ganda pati ng itsura. Straight, ganda ng palong, oh. Ganda ng palong niya. Bata pa. Tahid. Bata pa. Ganda ng katawan. Healthy, healthy pati balahibo, makintab, oh. Ayan, ito, natural na healthy siyang manok. Yan. Ang gagawin mo na lang dito, panatilihin mo lang siyang healthy. Siyempre, pupurgahin, <laughs> papaliguan, regularly. Tapos, siyempre, para sa iwas sakit, yung mga Pyrestat, para sa malaria. Kung may nakikita mo siyang tumatamlay, ipa-plastic mo kaagad siya. Ganun, mga ganun bagay. Pogi, no? Gandang-ganda ako dito eh. Dito naman tayo sa loob ng manukan. Itong Gull naman na to, ito hindi payat. Kumbaga, kulang lang siya. Tapos medyo maputla. Hindi katulad ng iba. So sa kanilang lahat, lahat ng mga manok dito, siya yung pinaka kailangan ng atensyon kasi medyo parang para sa akin, parang hindi siya katulad ng iba na pulang-pula yung mukha, yung bilog yung hipo mo, yung malambot ang hipo. Pero may pitso, hindi naman ibig sabihin bilog, <laughs> parang bilog na bilog. May pitso, pag hinawakan mo yung parang sarap na sarap kang hawakan. Siya parang kulang. So, ang gagawin ko, nirecommend sa akin, no? Para tayong endorser, pero hindi naman, eh, no? Hindi, nawawala eh. Yun. Bigyan ko daw na ito, Ganador Max. Hindi ito pang kondisyon. Pwede pang kondisyon, pero hindi naman necessary ito ay pang kondisyon. Pangkalahatan naman to, multivitamins and minerals na tabletas. Although, binibigyan ko siya ng, sila lahat ha, binibigyan ko sa tubig, tapos may red cell pa. Pero sadyang may mga ganyan mga alaga na parang tao lang din, na mahirap siyang pabukahin, mahirap tumaba. Pero mas maganda na yung mahihirapan kang magpapayat sa manok kasi dadayat mo lang yan eh. May mga sadyang malalaking manok eh, katulad, sino bang malaking manok dito? Yung mahirap, usually mga babae. Mga babae. Kasi mga lalaki medyo active sila eh. Mga babae, madali silang tumaba kaya dinadayet ko yan. Sa mga lalaki, yung mga siyamo doon, malalaki yun eh. <laughs> Dinadayet ko rin. Kasi konting pagkain lang, bumubuka kagad sila. Sa manok naman, mahirap yung pabukahin sila. Sa mga certain na individual, ah. Pero meron din may madaling pabukahin. Well, Ganador Max. Subukan. So, eto ngayon ang ating specimen. <laughs> Ayan, medyo hindi siya ganun kapulang-kapula na gusto ko. Kapula pero parang kulang. Yun. So, dapat siya bigyan ng extra attention. Actually, hindi siya payat eh. Oh, meron siyang pitso pero hindi siya payat, hindi rin siya magaang. Meron siyang bigat. Bagay kasi malaking manok to eh. Yung mga paa, mahaba. Totoy pa to, totoy. Maliit pa yung tahid niya. Ayan pa lang. Totoy na totoy pa. So, ngayon, bibigyan ko siya ng Ganador Max. No? Isang tableta isang araw. Ewan ko lang kung hindi ka pa maging mama. Maliit pa yung palong niya, tahid niya. Nasa mga 5 months pa lang to. 5 to 6 months. Ito. Wala pa tong 7 months. So, Ganador Max. Ang ibig sabihin ng, ang alam ko, pagkakaalam ko sa Ganador, ang word na Ganador, 4 time nanalo ang Ganador. 4 na beses nang nanalo. Take your vitamins. Ayan. Araw-arawin kita para ikay tumulad sa mga kuya mo. No? Pero maganda siyang kumain. Napurga na siya. Meron talagang mga ganyang mga individual na ang hirap patabain. Ang hirap pabukahin. Parang mga tao, yung ang pinsan ko ng payat eh. Mayroon din akong kaibigan na bagay kasi farmer yun eh. <laughs> Kaya hindi to tumataba kasi patak sa trabaho yun eh. Pero yung pinsan ko, hindi naman ganun kabigat ang trabaho niya, pero hirap siya talagang tumaba. Well, nilagay ko nga siya dito sa madamo para solo niya yung mga damo para mas mapunan niya yung mga kailangan niyang nutrients eh. Well, isa nga pala tong Gull. Pure na Mount Banahaw Line Gull. So ayan, nakatali na siya ulit. Yan ang lugar niya. Oh. Meron konting buhangin pag gusto niya mag-dust bath. Meron din mga damo. Yan, ang tangkad oh. Oh. Siguro dahil sa sobrang tangkad niya eh. Di mapuna ng kanyang <laughs> nutrients. Ayan, matangkad na manok eh. O, compare mo dito. Oh. <laughs> Oh, tingnan mo naman tangkad niya, bata pa yan.
So, tignan natin yung ibang mga alaga. Oh, ganyan sila kapula, ang muka. Magaganda katawan yan. Ay, lalo na to. Mas pogi to, mas pula. Yung aming LDT Gray. Ito naman si Five. Ay, kay gwapo. Pula din yan. Mayabang nga lang. Yung mukha, oh. Ito rin, oh. Yung aming AEJ, oh. Ganyan kapula. O, dito tayo, si Rudy, oh. Oh. Ganyan kapula si Rudy. Naglulugon. <laughs> Oh. Kahit naman si Tree. Oh, balik pula na siya. O, dito ka. Dito, dito, dito. Tree. Punta ka dito. Yan. Balik healthy na ulit siya. Dati, namutla to. Crop bound. Oh, si Two. Ito po, talagang pula din yan, oh. Oh, pati yung mga butchers, pula yan. Pula mukha niyan. Ito yung isa pang butcher. So, ganyan ka-healthy ang mga kasamahan ng aming Gull. Siya lang ang kulang. Bagay, kulang lang naman. Hindi naman siya payat o malnourished. Kulang lang. Kulang sa pula, kulang sa buka ng katawan. Pero darating din tayo dyan. So, lahat naman na mga healthy. Ang problema ko lang kung paano panatilihing healthy yung mga alaga ko. So, doon napapasok yung pag-o-observe sa kanila. Kung sila'y nananamlay o yung kanilang mga ipot, yun ang importanteng tinitignan mong maigi. Siyempre, pag hinihipo mo sila or yung behavior nila kapag sila'y kumakain, kung may nagtitira ba sila, dating malakas kumain, tapos biglang nagtira, siyempre mapapaisip ka, ba't kaya nagtira to? Siguro may nararamdaman o kaya papanong nangyaring busog siya maghapon, baka hindi natunawan. O, di ba? May mga ganyang sitwasyon. Kaya mas maganda talaga hands-on sa mga alaga. Well, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode. Paalam! Oh, okay.